A day in my life as a content creator at age of sixteen. Charis, walang ganun, forty-five ka na te. Nandito nga pala ako sa Mariveles, Bataan. Kinaladkad lamang ako dito ng aking kumaring expired. As in, biglaan lang talaga to. eleven p m nga pala kami nagbiyahe papunta dito at nag-commute nga lamang kami. Wala naman akong ka-idea-idea na isla pala ang aming pupuntahan. Akala ko nga pagbaba namin ng tricycle ay dito na agad yung mismong beach. Mag four A M na nga kami nakarating at sobrang dilim pa nun. Tapos dumaan nga muna kami sa palengke para makabili ng mga lulutuin namin kasi wala daw mabibilhan doon sa mismong beach. Inantay pa nga naming magbukas ang palengke, hanggang five A M nga kami nagantay. Pagdating nga namin dito, kailangan pa naming magbangka papunta sa isla. Sa mga oras nga na yan ay sobra na ang aming pagkaantok. Inantay nga namin magliwanag muna bago kami sumakay sa bangka dahil ang isa ko ngang kumaring expired ay takot palang sumakay sa bangka. Miski ako nga ay takot din sa bangka. Naalala ko tuloy nung unang sakay ko dito nung bata pa ako, mga six years old ata ako nun. Sige nga akong iyak nun at akala ko nga ay tataob ang bangka. Unang sakay ko nga pala yun at ngayon lang ulit mauulit. Apat nga lang pala kaming pasahero netong bangka na to, pero ang capacity nga neto ay ten to thirteen person. three five nga pala ang bayad sa bangka papunta at pabalik na yon. Mas okay nga kung marami kayo dahil mapapaghatian nyo nga ang three five. Kahit nga apat lamang kami ay three five talaga ang pinaka-rate nila dito. Wala din kasi kaming makakasabay dahil weekdays nga ito. Pero yung three five na yun ay package na nga pala yun. Dadalhin nila kayo sa Five Fingers, sa mga rock formation, mga ganun. Basta papakita ko na lang yun sa second video ko. Tinataas ko nga yung pantalon ko dyan dahil lulusong na nga ako sa tubig. Ewan ko ba naman bakit ako nagpantalon. First time ko nga maggala ng malayuan na ako lang mag-isa yung kasama. Hindi kasama si Papa Plates, hindi kasama yung mga anak ko. Madalas kasi kasama ko sila or yung bunso kong anak ang bitbit ko. Syempre yung Alfonso hindi namin nakalimutang bitbitin. Sobrang pasalamat nga kami dahil nung mga oras nga na yan ay ang ganda nga ng panahon. Napakakalmado nga ng dagat at walang kaalon-alon kaya nga hindi nga rin ako natakot. At eto ngang natatanaw nyo ay factory daw. Hindi ko alam kung totoong factory to ng beer. Pero sobrang lawak niyan at sobrang laki sa personal. Two days and one night nga pala kami sa isla at yung two days and one night namin sobrang nakakabitin talaga dahil sobrang ganda pala ng isla, sobrang tahimik, payapa. Pero ng mga oras nga na yan ay nag-o-overthink na ako dahil mag-iisang oras na kaming nakasakay sa bangka. Tinanong ko kasi si kuyang may-ari ng bangka kung ilang oras ang biyahe. Sabi niya nga ay twenty-five minutes to thirty minutes. Grabe na yung pagka-overthink ko dito. Iniisip ko na kung paano ako makakaligtas. Sabi ko babalikan ko pa yung pamilya ko, hindi pwedeng dito na lamang ako magtatapos. Hala, parang tanga, napaka-O A. Ewan ko ba kung bakit ako ganito, kakaselfon ko siguro to. Ay malamang!
At nandito na nga kami at malapit na kaming bumaba mga isang araw pa. Nagulat nga ako dahil white sand pala dito. Doon nga sa pinagbabaan namin ng tricycle ay hindi naman ganito yung buhangin. Parang Virgin Island nga ito sa ganda. Makikita mo talaga sa gilid ng mga batuhan ang daming isdang tumatalon. Kung kasama ko nga si Papa Plate, siguro tuwan-tuwa yun. Mahilig kasing mamingwit ang tao na yun kahit nga wala siyang nahuhuli. Bumaba na nga kami ng bangka at eto nga ang kumare kong expired ay dala-dala niya talaga ang bulaklak niya magmula Q C papuntang Bataan, tapos nung pag-uwi namin dala niya pa rin papuntang Q C. Kagaling na rin babaeng ere. May mga tent nga rin dito na pwede nyong rentahan, three hundred pesos nga pala iyon. Pwede din namang magdala na lang kayo. Ang nagustuhan nga namin ay itong kubo na ito na one thousand five hundred per day para nga makapagpahinga kami ng maayos. May lamesa na kasi ito, tapos may upuan na rin, tapos dito nga sa kwarto ay merong papag na single pero kasya naman ang dalawa. Tapos meron nga rin ditong isang electric pan. Nagpaad na nga lang kami ng isa pang kutsyon dahil dito nga kami sa baba matutulog ng kumari kong expired. Ayan nga, two hundred fifty nga pala pag nagpaad ka pa ng kutsyon, tapos may kasama na rin niyang dalawang unan. Kakain nga muna kami dahil yung almusal nga namin ay kanina pang alas kwatro. Nakapagluto na nga dito yung kumpare kong expired. Ayan nga, at ang sarap-sarap ng ulam namin. Salamat sa'yo paring Bad sa masarap na ulam palagi. Yung kuryente pala dito is nagkakaroon siya ng six P M hanggang six A M daw. Kasi solar lang ang gamit nila dito tsaka generator. Pero nung kami nga ay seven P M nagkaroon ng power, tapos ten P M na wala na din agad. Bakit naman ganun kayo? Pero okay nga lang kasi malamig naman dito, hindi naman kailangan ng electric fan pa. Pero kasi hindi kami nakapag-charge ng mga cellphone namin. Wala nga palang signal ang mga cellphone dito kahit anong SIM nyo. Wala talagang signal, as in no cellphone ka talaga dito. Ang silbi lang ng cellphone mo dito pang picture. Meron pala dito nag-o-offer ng wifi seventy pesos per hour. Apakamahal, diba? Pero dahil sa isla na to, literal na makakapag-relax ka dito dahil mas pipiliin mo na lang na talagang hindi ka mag-cellphone dahil napakamahal ng wifi. Tapos yung kachat mo pa napakatagal pa mag-reply. Nagtry nga lang kami mag-online ng one hour para ma-chat lang ang aming pamilya at baka naman nag-aalala na sila sa maghapon naming hindi pagre-reply sa kanila. Pag-open nga namin sa awa ng Diyos, wala man lang nag-chat sa amin kung okay lang ba kami. Bakit naman ganun kayo? Hindi nyo na ba kami mahal? Charot laang, walang ganun. four thirty na nga itong pagligo namin sa dagat dahil napakainit nga kanina. Hindi nga namin kinaya kaya nag-inom na nga lang muna kami tapos umidlip nga muna kami ng saglit.
Kasi medyo mainit yung buhangin, di ba? Tapos mag-absorb yun sa katawan natin na. Buti nga, nawala yung ubo at sipon ko. Hilot lang. Nag-video. Umaga, hindi pa nagkabit kasi. Buti ka, I'm good.
O di ba napakatahimik sa lugar na to, walang gulo, walang away, walang pera. Charot, hindi gayon. Pumunta nga kami dito sa gilid ng mga batuhan at ang dami nga naming nakitang mga mga bato, malamang. Charot laang, sinusumpong na naman ang sakit niya itong nagbo-voice over.
Go. I'll eat that. Kung ayaw nyo. Ito pa dito. Ito pa ba? Yung malalaki. Mm. Ay, mare, oh. Hmm, ano lasa niyan? Matamis. Eh, hugasan. Ito, oh. Yan, hugasan mo muna. Para maging malinis. Kaso ako di talaga kumaalam mag ano niyan. Diba? Manamis-tamis, mare, diba? Masarap. Sakto lang naman. Diba masarap na ito may ano?
Sakto yan, Mare, kanina.
May asin at saka, ay hindi, may suka na may kalamansi. Yan. Sobrang dami.
Water resistant bang iPhone thirteen?
Hindi ko alam. Ewan.
Sobrang dami nga ng sisi dito. Halos lahat nga ng batuhan dito ay punong-puno ng sisi. Kaya nga nasugat-sugat na yung paa namin dyan. Lahat nga kami dito ay pinagbibigyan ng sugat. Ay salamat! Dito nga kami nag-enjoy sa pagkuha ng sisi. Kala mo na may walang makain ang mga tao na ito. Kahit nga magkanda sugat-sugat na pero ang sarap pala nun kahit first time ko lamang makatikim. Gusto ko na nga lang iuwi itong malaking bato na to pasalubong ko sa family ko. Isasakay ko sa bangka, charis. Punong-puno nga ng sisi itong mga batuhan na to. Gusto nga naming ubusin pero hindi namin maubos at napakalawak na itong batuhan na to. Hindi ko na nga nabidyohan din yung mga isdang hinuli namin na maliliit at nalobat na nga ang iPhone lobat ko. Kinain pa naman namin yung mga dilis na nahuli namin. Wari ko hindi na kami maghahaponan nito. Pwede na talaga kaming manirahan dito sa isla na ere. Ay bakit mo naman pinakita yung ulam natin? Sabi ko nga hindi na tayo kakain. Sobrang tahimik nga ng gabi dito. Walang kaingay-ingay. May mag-iingay man yung magbibidyo okay kasi meron din ditong video okay. Hulog limang piso nga ata yun or sampung piso o gusto mo ikaw na lang ang ihulog. Kakain na nga muna kami pero nga iniisip ko nga kung paano kami mag-C C R dito dahil wala ngang sariling C R itong kubo. Napakalayo pa naman ang C R nila, nandun pa sa likod ng tindahan na yun. Wari ko nga ay iihi na lang kami sa salwal. Oo tama, umihi na lang kami sa kutsyon. Charis lang, kumuha kami ng balde dun sa C R at dun kami umihi. Ginawa naming arinola. Yung paglulutuan nyo nga pala dito ay rerentahan nyo nga rin. Portable gas stove siya pero kung meron naman kayo nun magdala na nga lang kayo. one fifty nga pala ang renta sa gas stove tapos yung butane nga ay bibili nyo dito sa tindahan, one hundred nga ang isa. Mga dalawang lutuan nga lang namin yun. O siya hala, mag-iinom na kami. Abangan nyo na lamang yung kasunod kong video. Bye-bye!